Welcome to Nueva Ecija! Woo! Alright! <laughs> Sige, ahon! Puk, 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 puk. Nako. Muntik na! Muntik na kami dun!
Hello sa aking mga kaobra, at ngayong umaga ay isasama ko kayo sa aking paglalakbay dito sa Gabaldon, Nueva Ecija. Tara, samahan nyo kami. Bukod sa Bolinao, Pangasinan, ay isa pa ito sa aking mga pinapangarap puntahan, ang Gabaldon. Kaya naman sobrang masayang masaya ako dahil pangalawa sa mga pangarap kong puntahan ay mapupuntahan ko na, at kayo ang magiging saksi sa aming paglalakbay.
So ayun guys, good morning. At ngayon nga ay papunta na kami ng Gabaldon, Nueva Ecija. Sama ko si Kuya, si Ate Jo, si Mama Angkas ko, tapos yung bunso namin at si Papa. Alright. So ayun, papagasolina muna daw sila Papa at Nanan. Bale, itong nasa harapan natin si Nanan at saka si Papa. Tapos si Kuya at saka si Ate Joy nasa harapan. Guys, nakapagpagas na kami. Uh, nakapagpa full tank na ako at ang aking full tank ay eighty-five pesos. Kasi may laman pa to eh. Kumbaga, uh, dagdag lang para hindi ako mabitin. So ayun guys, uh, andito na kami ngayon sa Plaridel Crossing. Medyo mabagal lang yung takbuhan namin, nasa thirty lang. Pero goods to para chill-chill lang. Napakaganda ng lugar na to sigurado sa Gabaldon. Kaya sobrang excited din ako na makapunta. So ayun guys, nandito na kami sa Pulilan. Update update lang tayo par. At ayun, mabagal pa rin yung takbo namin. Ayun guys, andito na kami sa San Rafael. Maligayang pagdating. Alright. So ayun guys, uh, dito na kami sa San Miguel. Kakapasok lang namin ng arko. Welcome to Nueva Ecija. Woo!
Alright! <laughs> Dito na kami guys sa Nueva Ecija. Nice one! Mas ganda pa yung view oh. Eee, panis! Ayan guys oh. Woo! Wow! Napakaganda naman! Woo! <laughs> Nice one! Oh. Ay nako bata. At eto nga, at papasok na kami ng Gapan City. Yeah, Gapan City. <laughs> Alright. Napakaganda naman dito. Wow. Ang ganda guys. <laughs> Sulit ang biyahe. Napakaganda ng view. Woo! <laughs> Nice one. Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimulang mangarap at tumula. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman, bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Masarap nga ba ang magmotor? Ang sagot ko ay oo. Sulitin mo hanggat kaya mo pang magmotor. Dahil darating ang panahon na hindi mo nakakayanin magmotor at magiging alaala na lamang ang iyong mga nakaraan. Kaya hanggat kaya mo pa, sulitin mo. Puntahan mo ang gusto mong puntahan. Grabe guys! Ha, napakaganda rito. You know? Wow! <laughs> Wow! Grabe ganda.
Ayun na, nasa bababa pa. Doon pa tayo. <laughs> Ayun na, wow! Sige, ahon! <laughs> Grabe oh! <laughs> Wow! Grabe! Solid! Oh, guys! Napakaganda! Yan oh! Ito nyo ba yan guys? Wow! Solid! Grabe! <laughs>
Madulas at mabuhangin ang kalsada. Ayaw rin kumapit ng aking brake. Hindi ko maikabig ang manibela pakanan, kaya ganito ang nangyari.
Nako! <laughs> Grabe! Muntik na! Grabe naman yun! <laughs> Grabe! Muntik na kami dun! Ay, gulay! <laughs> Then nailang ako guys kasi mabuhangin. Sigurado pag pumeras akong gigilid, talagang same lang kami. Ingat lang, ingat. Ganda oh. Ganda guys. <laughs> Muntik na. Wow. Guys, ano ba itong nakita ko sa aking harapan? Hindi ako makapaniwala na eh yung bundok na to. Eto, harap ko na. Grabe. Tingnan niyo naman guys kung gaano kaganda, kung gaano kalapit, kung gaano na ako kalapit sa bundok. Grabe, sobrang ah, ah <laughs> wala akong masabi, sobra guys. Ayun no. Napakaganda. Yes. Sulit ang biyahe guys. Dito pa lang, di pa kami nakarating ng Gabaldon. Pero kita nyo naman kung gaano kalapit yung bundok at kung gaano kaganda yung buong kapaligiran. Busog na busog na yung mata ko dito pa lang guys. <laughs> Wala pa kami dun sa mismong pupuntahan namin. Ay, thank you Lord. Thank you Lord sa magandang tanawin. So guys, andito na kami dun sa ayan o, sa pinaka pinipicturean ng Gabaldon. At yes, andito na kami. Ayan o guys oh. Woo! Gabaldon. Nice one. Oops.
Nice one. Ito kami sa Gabaldon, sa may Agila.
Doon pa tayo, ma. Doon.
Ayun guys, oh. Oh. <laughs> Yan dyan. Ayun guys, makapicture kami dyan. Alright.
Napakasarap talaga magmotor. Pwede mong puntahan kung saan mo man naisin dahil malayang malaya ka na gawin ito. Lalo na kung gusto mo talaga yung lugar na pupuntahan mo. Kaya kung ako sa inyo guys, puntahan nyo na rin yung lugar na pinapangarap mo. Baka sa huli magsisi ka, masabi mo sa sarili mo na sana pala naglakbay ako nung panahong pwede pa.
Guys, sobrang lapit ko na oh. <laughs> Kitang-kita ko na yung kagandahan ng bundok. Ayan oh guys oh. Eee! Oh my God. Hindi ako makapaniwala na ngayong araw ay nakarating ako sa magandang lugar na to. Isang paraiso. Nice one. So ngayon pupuntahan lang namin yung aming paliliguan. At sabi fifteen minutes lang daw ay nandun na kami. Alright, see you later guys. Woo! So ito guys, yung aming napiling paliguan. At ito, magpo-parking na kami. Alright, woo, ganda. Cottage five hundred twenty entrance fee. Wow. Ganda guys oh. Ayun oh, napakaganda nun. Alright, ayan, nagbayad na sila para dun sa cottage. Tapos twenty pesos nga yung entrance fee dito. Ano yun? Dupinga. Dupinga River. Yung pangalan ng river na to. Alright, nice one.
So yun nga, hindi ako nakapagdala ng panligo. Ito lang yung suot ko. Yan. Hindi na ako nagdala. Kasi wala naman talaga akong balak maligo. Kaso ganito yung nakakita ko. Ganito kaganda guys. Bababa din lang ako ng paa. <laughs> Diyan na guys. Yan. Jeez! Napakaganda ng ano, daloy. Grabe naman. Ayan o. Grabe guys, sobrang solid ang lugar. Ayan si mama, tsaka si papa, si ate Jo, si nanan, tsaka si kuya. Guys, grabe oh. Ganda pa ng mga formation ng bato. So, sobrang sulit guys ng biyahe. So, ayun guys, thank you so much kung nakarating ka hanggang sa uh, punto na to o sa hanggang sa video na to. At maraming maraming salamat at sumubaybay ka sa amin naging travel. So, sobrang solid, solid, sulit talaga dito guys. Wala akong masabi. So, ayun, thank you for watching. Hanggang susunod na lang. See you soon. God bless everyone. Ride safe! Woo!